Ay, marami.
Ah, talaga ba?
Oo, malaki kasi kaming pamilya.
Okay, gaano kalaki ang pinag-uusapan natin?
Isang bus.
Ang galing ni baby, ang galing ni
Ako lang ang walang anak.
Ang galing ni baby, ang galing ni baby.
Kasi nga marami kang pamangkin. Hindi mo na kailangan ng anak.
Yes, oo, tama.
Paano ka ba maging isang tito?
Hindi nagagalit.
Hindi mo sila pinapagalitan.
Hindi ako nagagalit eh.
Sweetheart, is Tito MC a good uncle?
Oo, aral na aral, di ba?
Yes. Aral na aral.
Sakit ng ulo ko.
Mami Ning, kamusta naman si Tito MC bilang pinsan?
Uga-ugain mo, ma.
Napaka-generous. Tsaka every time may gathering kami, si MC yun talagang MC namin.
Siya yung life of the party.
Yes.
So ikaw talaga.
Oo, ako talaga. Gusto ko, mahilig ako magpasaya talaga ng tao.
Kaya nga mainit to eh, makapal.
Paano ka ba magpasaya ng tao?
Ay, ano, eh, di, di ba may nakakasama ka rito, Miss Judy Ann? Yung gwapo, yung gwapo.
Ano saan? Ay, wala ako nun.
Ah, wala na. Ay, eto, eto na lang, yung mukhang tatay.
Ano balita?
Tinatanong ko si MC kung paano siya magpasaya ng tao kasi siya yung life of the party.
mm.
Nakikita mo rin sa kung paano niya pasayahin yung kanyang pamangkin.
Iba kasi ako mag-alaga ng pamangkin eh.
Paano?
Ay, ali, di ka dito. Kunyari si Eric yung pamangkin ko.
Okay, okay.
Ah, kunyari.
Mami.
Ah, kunyari.
Ako, nandiyan ako.
Oh, ikaw yung pamangkin ko. Ayan, oy, pamangkin, kamusta na? Kamusta na? Ayan, ayan, oh. Ano ko, pawis na pawis naman. Oh, ayusin ang damit. Tsaka itong mga pamangkin ko, sa sobrang alaga ko, talagang masunurin sa akin.
Mami.
Oo, masunurin. Oh, smile, pamangkin. Ah, ah. Roll ang pamangkin. Roll, roll.
Yay!
Roll, Eric.
Ako dapat kinakampihan mo, bisita lang to eh.
Come on, magro-roll ang pamangkin.
Ay, alam mo.
Roll. Roll. Roll, roll. Roll, roll, roll. Come on, roll, baby.
Yay!
More, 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 more.
Okay, yay!
More, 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 come on, roll, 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 roll.
Ay, ginulog na sagdanan.
Ay, ganon!
Pinalis ko lang. Pinalis ko lang, Miss Judy Ann. Oo, para makapag-usap tayo.
Oo, gulo, di ba?
Oo.
Sweetheart, Mito, are you ready to play the game? Do you wanna go to the baby dome already? Are you excited to see the baby dome? Okay, ang game natin ay kulay-kulay. Mamamalengke sina baby sa baby dome at ang mga nasa listahang gulay. Kailangan kunin ni baby ang mga tamang gulay at ilagay ang mga ito sa kakulay na mga basket. Kulay-gulay! Sino sasama sa ating baby dome?
Ano?
We'll go with you inside.
Mami?
Mami, mami Tito.
Mami or Tita?
Sa kanila lang. Kasi, <laughs> baka, nakakaba naman. Ikaw na lang.
Kaya ako na.
Si Mami na lang, Mami.
Oo, si mama nga ang sabi ni ni Mito.
Mama will join inside. Ako na lang daw, ha?
Okay, sweetie pie. Get ready and go to the baby dome already. We'll see you later, okay?
Okay, go!
Yay! Bye-bye!
Go!
Yay! Good luck! Yay!
Ang tanong mo naman ay, ilang gulay ang mailalagay ni Baby Mito sa tamang basket in 60 seconds? 1 to 4, 5 to 8, or all 9?
Si Mito kasi, ano eh, alam naman niya yung mga colors eh.
Oo. Mabilis naman siyang kumilos.
Pero yung, parang hindi kasi kanina eh. Oy, 5 to 8.
5 to 8?
5 to 8, 5 to 8.
Sure.
Sure, sure, 5 to 8.
Lock in your bet, please. 5 to 8! Pasok tayo sa baby dome. Oh, biglang lumaki ang mata!
Oo. Naku, mukhang nakapag... Naku, dapat nag-online yata.
Oo.
Uy, inubo.